Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ang pinakainaabangan nga ng lahat na pagpunta ni Kalingap Val Santos Matubang sa mama ni Ate Erica na si Ate Gina ay magaganap na nga. Ngunit bago siya pumunta doon kay Ate Gina ay pinuntahan niya muna ang dating pamilya nga ni Ate Erica na nilayasan na at iniwan ni Ate Erica upang ma-interview muna ang mga ito.
Kanina nga may nagtindang saging, nagbibili ako, wala na daw pala.
Tinapay. Mm.
Nung minsan, naibili ko sila ng saging. Pinarito ko. Walang ano ay yung kamote.
Ang ano naman, merendal, hapon lang naman merendal niya. Hindi naman yan maano ng umaga kasi nasimula sila ng eight. Ano oras nasimula sila?
Minsan po maaga sila.
Mm.
Alas siyete lang minsan, nag-umpisa na din sila. Maaga man sila nagising ay. Ay ako maaga man din nagising at pag alas singko na, yung baboy ko malagang ano na, ugik na.
Meron pa silang kape rito.
O, kaunti na lang po.
Ilan na lang?
Yan, dito na po, sinalin ko dito.
Ayan na. Okay.
Sa asukal, wala na lang.
Walang asukal. Dilata meron pa.
Ilang piraso na lang.
Ito na lang mga dilata nila. Sardinas na lang pala, no. Ano, dos ko na rin. Yung sa ulam, bayaran mo yung ulam na yan.
Na po.
Pagka, ano, kung may ulam na, ano, bibilhin mo na lang, ano, kahit bukas. Kasi minsan ay, ano,
Pag naglalaok lang naman po sila, nakakaano naman ako sa kanilang ulam.
mm, meron silang kanin.
Meron na po.
Okay. Masarap ulam nila, prito at saka, ano, adobo. Adobong minik. Punta po natin mga kalingap sila Lolo Migs sa kanila. At kumustahin po natin doon. So, kailangan ng ano ha, trapal sa kahoy. Ano yung, ano yung kahoy dito, yung kukulamber? Ano yun nyo?
Porma.
Ah, pampurma no?
Apakan din po.
Apakan din.
Ang dami yung
Mm. Pag nano nyo na yan, itayo nyo na yung ano, yung bubong, iba nang gagawa noon. Lipat na kayo sa ibang lugar. Ano?
po.
Pagka may ano na, may finishing na. Ano yun eh,
Papunta pa lang si Kalingap Val Santos Matubang kay Lolo Miguel ay mafe-feel nga kaagad ang tensyon ng mga mangyayari sa araw na yon dahil nakatakda nga na bisitahin ni Kalingap Val Santos Matubang ang mama ni Ate Erica upang malaman ang mga tamang impormasyon at kung ano ang mga hinaing nito sa kanila ng kanyang anak na si Kalingap Rab. Kaya naman nung pumunta din si Kalingap Val Santos Matubang kay Lolo Miguel ay tinulungan niya na rin ang mga ito. Binigyan nga ng pera ni Kuya Val sila Lolo Miguel panggastos sa pang-araw-araw.
pag namin nyo na yan, itayo nyo na yung ano, yung bubong, iba nang gagawa noon. Lipat na kayo sa ibang lugar. Ano? Pagka may ano na, may finishing na. Ano yun eh, bakal yun, welding. Ito muna kami kay Lolo Miguel. Tara mga kalingap, kayo muna po ay papunta kay Lolo Migs. Tayo mga kalingap, ayan na kay Lolo Miguel. Tayo dito at kukumustahin natin. Kaya wala dito ah. Wala dito si Lolo Miguel. Mga kalingap, tayo sa na Lolo Migs. Tay! Tay! Mayroon pa simento dyan. Mapamanila daw, karaw. Ihabla ka kay Tulfo ng anak mo.
Di ba na? Isang ba, papaano ko lang kung gusto nila.
Akala ko ba anak mo yun?
Anak ni Missus Awan ko noon, palaban niya.
Ba't parang galit sa'yo anak mo?
Wala ka. Kaya gaya ako, pinagadi ko nga yung
Nagkakwento ka raw ng sala ay.
<laughs> May, may daw.
Mali raw kinakwento mo, kaya tuloy galit sa'yo. Ha?
Wala daw pala ni kwento ko.
Hmm.
Ayaw mo niya.
Gusto na, nakwento ka ng sala. <laughs> Ano mali? <laughs> Huwag ka tayo magkwentong mali sa amin. Yan naman yung totoo.
Kaya mo totoo.
Mayroon pa rito. So ano tayo ginagamit ng pang ano, deliver tayo doon?
May upama ako kinukuha.
Magkano ang magkano ang utang doon?
Ano? Yung lahat yan, lahat lahat daw, five hundred.
Oh, ano mo na, bayaran mo na ito. Ha? Eh, ano mo na yung loan, pa-deliver mo na lahat.
Pupunta ka ng Manila, ma. Itutulpo ka daw, anak mo. Nako.
Di ba si Kuya Val, kasama ka naman baga po?
Bakit ako kasama?
<laughs>
Wala akong ginawa sa'yo. Ako natulong lang.
Kasama ka.
Ayon nga kay Lolo Miguel, ay dahil sa mga kumakalat na bagong issue ay alam naman daw ni Lolo Miguel na talagang sa huli ay mahahanap din at malalaman ng sambayanan kung sino ang nagsasabi ng totoo sa hindi. Medyo nahihiya pa nga daw si Lolo Miguel sapagkat nadawit pa ang pangalan ni Kalingap Rab na walang ibang hinangad kay Ate Erica at sa pamilya niya na tumulong. Kaya nga nakakahiya daw ang mga pinagsasabi ng mama ni Ate Erica tungkol kay Kalingap Rab.
Ha? Eh, ano mo na yun, Lon? I-deliver mo na lahat. Pupunta ka ng Manila, ma. Itutulpo ka daw, anak mo. Nako.
Di ba si Kuya Val, kasama ka naman baga po?
Bakit ako kasama?
<laughs>
Wala akong ginawa sa'yo. Ako natulong lang.
Kasama ka daw po. Kaya
Ikaw, ikaw ang nakwento, di ba na ako?
sama-sama po tayo daw.
<laughs> Ikaw ang nagkwento, di ba ako nakwento?
<laughs> Hindi po yan. Kasama ako. <laughs>
Di mo ko, di mo na ako makakontent dyan sa kanila kung di sila nag-content doon, nag-akit daw sila sa isang vlogger ay, tapos nagsumbong daw duman, nagayaan, inaapi mo daw.
Opo. Ay, kalukuhan ang pag...
O, ba't ako nagdadamay dyan? Di mo na, bakit? Alam ko ba naman yung kwento ninyo?
Ano, ano bagang pag-aap ang ginawa ko sa kanila?
Wala, no? Wala, no?
Kabutihan ang ginagawa ko sa kanila, kaya lang ay nagbalagbag sila.
Hmm.
Yung mga hindi dapat ang sinasabi nila, yung mga kaisluan. Kaya ang, ang, ang yung anak kong yung babae, yung panganay ko yun, hindi yung gagawa ng ganyan kung hindi na nadala.
Ah, panganay ba yan?
Sunod po sa panganay.
Panganay yan?
Hindi, um, sunod kay Jerry.
Asunod, ah, asunod kay Jerry yan.
Hindi po yung gagawa ng mawi ka ng ganyan kung hindi na di din anong nasasabihan ng anak na panganay din sila.
Sabi daw yung motor na isang daw.
Oo ko po.
Tricycle ni, totoo yun?
Kaya yata po. Oo, uh, na po.
Ah,
Nasa Manila na sila.
uh, sino?
Sila sila po.
Pero sila Erika na dyan pa. Balak, balak kong pasyalan ay okay lang?
<laughs>
Ha? Pagka, pagbatiin ko kayo, pagbatiin.
Galit nga po sa akin.
Bakit mo magalit sa'yo? Ikaw ang ama. Iba, itatulpo ka daw.
Ngayon na nga po ay sama-sama naman po tayo sa kulungan. <laughs>
Bakit makukulong ka?
Ako kulong na ba po kay Tulfo, sabi na kay Tulfo.
<clears throat> Okay lang kung makulong basta nasa tama.
<laughs> Kaya na, nahuli na yung mga mga sasabi lang kasi kasi nungalingan. Tumusirap, nakadamay.
Hmm.
Ano po yun? Mm.
Sama sama nalaman na may kwentong gayan.
Ay, ano ito?
Ah, na ano sa mga ano?
Ang sabi po nung ni kay Rob, meeting ko daw, hindi nakakakuha kay siya. Pag-upload na, binibigyan sila, yung hindi ko lang alam. Nililima sa amin ang pira.
Hmm. Sa vlog, makikita mo doon yung mga vlog.
Ganun.
Oh, ito yung pera, gayan. Makikita mo doon.
Yung una pong vlog ni, ni ano, ni, ni kadamay-damay ako nabibigyan ako.
Yung mahalaga rin yun ay.
Nung huli-huling vlog nila, itinatago.
Hmm.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!